Si Jinilyn nga pala ay nangitlog na. Hindi ko mabilang kung gaano to karami. May magandang balita rin ako sa inyo para kay Bad Boy. Hindi na nga pala niya kinakain yung itlog ni Jinilyn. Nakakatuwa pa dito, marunong na rin siya maglimlim. Ang kaso lang biglang nagkaroon ng problema. Kaya naman isang araw si Jinilyn nga pala ay nanganak na. Pangalawang itlog na nga pala to sa buong buhay niya. Makikita niya sa ibabaw ng tubig ay merong mga bula. Ibig sabihin niya si Bad Boy naglalabas na ng kanyang similya. Yun na nga pala ang hudyat na pwede ko na silang pagpalitin ni Jinilyn ng pwesto. Hindi kasi magkasundo itong dalawa kong alagang isda. Kapag pinagsasama ko sila ay lagi sila nag-aaway. Bigla nga pala ako natuwa kay Bad Boy. Sa una kasi ay kinakabahan ako baka kainin niya yung mga itlog. Pero guys, sa maniwala kayo sa hindi, hindi niya nga pala ginawa yun. Naglimlim nga pala siya ng itlog at binantayan niya to buong magdamag. Kaya naman kinaumagahan kakagising ko lang. Halos 5 oras din pala naglilimlim si Bad Boy. Wala nga pala kinaing itlog si Bad Boy kahit isa. Nag-inventory muna kasi ako bago ako matulog. Char. Oras na nga pala para tanggalin ko si Jinilyn at si Bad Boy. Kaya naman nilinis ko muna yung mga kanilang paglalagyan. Ang una ko nga palang ililipat ay si Jinilyn. Sa mga oras na to nagmumukha na nga pala siyang tilapia. Si Bad Boy naman ay nilipat ko na sa malaking lalagyan. Tinanggal ko na rin yung harang kasi itlog na lang yung mga nandito. Naglinis na rin pala ako para tanggalin yung mga dumi. Pagkalinis ko, nagdagdag na rin pala ako ng tubig. Binuksan ko na rin pala yung heater at nagready na ako ng oxygen. Ipapakita ko nga pala sa inyo na malapitan yung mga itlog ni Jinilyn. O di ba guys, napakadami. Kaya naman kailangan natin magpaning. Ginagawa nga pala to para ma-hatch yung mga itlog. Sa loob lang ng 2 araw ay maaari na silang mapisa. Excited na nga pala ako sa kalalabasan ng kanilang mga anak. Kaya naman pagkalipas ng isang araw, agad ko na silang binisita. Kumuha na rin ako ng upuan para makita. Ang kaso lang guys, bad news. Bigla nga pala ako nanlumo at nalungkot. Yung mga itlog kasi ni Jinilyn at ni Bad Boy ay namumuti na. Ibig sabihin lang nito ay nabugok yung mga itlog. Kaya naman si Kuya Boy Machonurin nyo eto at malungkot. Ang buong akala ko kasi ay makakapag-breed na ako ng mga flower horn para mapalitan nga pala yung lungkot at maging masaya. Pinagmasdan ko na lang itong magandang aking aquascape. Medyo kulang pa nga to na makukulay ng mga isda. Kaya naman pupunta tayo kay Tisoy Fish Farm. So paano guys? Tara! Kahit tirik na ang araw, hindi tayo mapipigilan. Nandito na nga pala tayo kay Tisoy Fish Farm. Napakarami nga pala dito makukulay na flatty at napakaraming balloon molly. Ito nga pala yung goldfish na tinatawag na Dragon Ball. Ito naman ang tinatawag na mga tetra. Pero guys, ito nga pala yung hinahanap ko. Meron ditong tiger barb at green Sumatra. Napakaganda nga palang alagaan nito dahil hindi sila gaano lumalaki. Mang tama lang to sa ating magandang aquascape. Bumili na rin pala ako ng 2 pirasong danyos. Napakamura lang kasi nito at hindi mabigat sa bulsa. Magbibigay nga pala ako ng sticker. Matagal na kasi sa akin humihingi itong may-ari ng Tisoy Fish Farm. Agad niya nga pala itong dinikit sa pader at sa aquarium. Nagbigay din pala tayo sa ating solidong followers. Ngayon naman ay pupunta tayo kila Boy Ubo. Ipapakita ko kasi yung mga isda na nabili ko. Boy Ubo! Uy, tingnan mo, bumili na naman akong bagong isda.
Anong pakialam ko kung bumili ka?
Bakit? Sinasabi ko lang.
Ano? Puro ka isda, puro ka isda. Tignan mo nangyari sa anak ni Bad Boy, nabaog.
Eh, sabi mo kasi paning na.
Ay, ibang paning ang sinasabi ko, yung paning, yung papaypayan, hindi yung ano.
Yun ba yun?
Oo. Di mo, inuuna mo pa yan, imbis na marami ka ng flower horn ngayon.
Grabe ka naman.
Grabe, ikaw grabe. Puro ka isda.
Bahala ka sa buhay mo.
Lakad, lumayas ka.
Yabang mo.
Kaya naman pagka-uwi ko ng bahay, agad ko na silang inacclimate. Tinanggal ko na rin pala dito yung ating pedert na gapi. Binalik ko na nga pala sila sa kanilang mga kasama para magpadami. After nun, pinakawalan ko na rin pala yung mga binili kong isda. Mukhang naninibago pa sila sa kanilang bagong tirahan. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!
Babe, Ano naman ginagawa mo dyan?
Oh, bakit? Maglalaro ako ng 77 PNL.
Paano naman laruin yun?
Dito, napakaraming pwedeng laruin. Meron ditong Mine, Super Ace, Fortune Gems at Color Games. Ito nga pala yung lagi kong nilalaro, ang Super Ace. Ayan. Dito nga pala sa Super Ace, napakadali lang manalo. Tataya ka lang ng, ayan, tataya muna ako ng 200. Ayan. Tapos pipindot ka lang dito. Ayan, ayan, ayan. Pwede yan, ganyan-ganyan lang. O, tingnan mo ha. Tapos dito, pag pagod ka na, pwede mong may auto yan eh, may auto. Yan, titingnan mo lang yung auto. Yan, dire-diretso na yan. Sana manalo tayo. Ito, 200 yung taya ko ha. Napakadali lang. Oh, scatter, oh, 180. Oh, nakita mo? Oh, wide. Wide, tingnan mo. Oh, wide, oh. Oh, scatter. Uy, 2,000. Panalo agad. <laughs> Oh, di ba? Napakadali lang manalo dito. Tingnan mo, isa pa, oh. Oh, tingnan mo. Panalo agad ako ng 2,180 pesos. Ayan, scatter pa, oh, 10 times. Grabe naman yun. Oh, eto pa, oh, tingnan mo. Lalaro pa tayo. Oh, 600 ulit. Oh, tingnan mo, ah. Oh, scatter ulit. Oh, 360. Sige lang. Oh, scatter. Ayan, 160. Oh, di ba? Tingnan mo. Uy, tama, tama. Magkano? 2,000, 3,000. Uy, tingnan mo. Oh, di ba? Panalo tayo ng 3,300. Napakadali lang manalo dito sa 77 PNL. Nasa comment section ko nga pala yung link para mag-register.